Hello guys, so ngayon ay Sunday. As usual ay galing ako sa market, bumili ng grocery sa bag. No? So, dumaan ako dito sa kabilang building na ba. Kita ko to, punong-puno. So, ayan, may mga ano oh, lutuan. So, ayan, hindi natin mabubuksan gawa ng punong-puno. At may dala din ako. So, sayang, hindi tayo ngayon makakapamasura. So, doon din sa ano, sa building namin, meron din doon. Nakita ko kanina, tingnan natin kung nandoon pa. Kasi kanina, paglabas ko, nakita ko yun. So, ayan yung paligid namin. So, ayan. Meron. Ayan. So, ayan. Ayan. Aming paligid. May ibang lahi na tatambay sa ano. Sige, tingnan natin kung nandito pa. Kasi sayang din eh. Parang ano, may bag doon kanina. Kung nandito pa. So, ito yung building namin. So, ayun nga. Ay, wala na isang box. So, ito, nakita ko yung ano ba? Ayan, oh. Ano nga ba to? Yung vacuum ata to. Kaso, sa kapayong ulit. Bago pa yung payong. So, ayan. May basura na. Wala na yung isang box dito. May box yun dito eh. Wala na. Tingnan natin sa labas. Oh, puno-puno din. Dito, wala. Empty. So, ayan guys. Hindi natin makukuha yung vacuum ata yun. Kasi medyo mabigat na yung dala ko. Hindi natin makukuha. Yung basurahan yan guys. Ito yung basura. Tapos, pag nilagay na dito, ibig sabihin, tatapon na. So, hanggang dito na lang ang ating video. Hindi natin yung kunin kasi mabigat na yung dala ko. Saka, vacuum. Hindi ko alam kung pwede pa yung gamitin. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking mini vlogs. Bye-bye!